Ayun, ay, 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 ang laki.
Uy! Uy! Lapad oh. Oh!
Ang laki.
Oh!
Uy, uy. Uy, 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 dalawa.
Uy! Uy, dalawa, dalawa, dalawa.
Ang laki. Oh, ang lapad oh. Oh, ang lapad oh. Ala, grabe ka.
Ang lapad oh.
Ala ka.
Laki.
Uy, yes. Gumagalaw-galaw pa.
Yes. Isda.
Yun.
Uy.
Yun. Abaw, ang lapad.
Malaki din.
Yun. Good evening mga bok. Ito na naman tayo.
Yun na, inabot na tayo ng ulan.
Inaabot na tayo ng ulan. Buluwas ulit tayo ngayon mga bok. Bali, pangalawang gabi namin ito sa pag tataan ng lambat. Inaabot na tayo ng ulan. Sana may... Uy, ang laki! Ang laki! Ito. Ala!
Uy!
Oh, salamin, salamin. Ang laki!
Uy, laki oh. <laughs> Aga ng biyaya.
Ala! Nasa gilid ah. Ang aga. First catch.
Aga ng mga biyaya mga bok. <laughs> Lapad.
Yes! Uy, ganda agad ang panimula. Binamaan ng mga bok. Ay, pa! Ayan pa, ayan pa! Landay, landay.
Uy! Uy, talakitok.
Talakitok. Buhay pa.
Talakitok oh.
Oh, sige, sige, sige.
Siya, maganda talaga bumalik.
Magandang kakitaan yun.
May kain to mga bok. Naabot na ng ulan.
Aray ko! Ah! Si Orching.
Wala yan, hindi yan ako makamandag. Huwag lang yung ano.
Sayang, umalis dito eh.
Ah! Aray ko.
Uy, ayun oh.
Ano yan?
Ano yan? Si Orching.
Masyado kang ano, na-excite. Paawasin mo na yan.
Si Orching nga.
Paawasin mo na yan.
Ay, si Orching nga.
Ang gilid ano. Baka
Nagilid nga minsan dito. Nagilid sa dyan, din eh.
nahiwalay sa kawan yun.
Di namin napapana yun. Tama na dyan. Ano, kaya pala.
Pag alam mong na ano lang, na iwas. Nahirapan mo si kuya mo eh. Bawo. Nag-i-intro pa lang tayo kanina. May malapad na kaagad nakuha. Oh, yan oh. Ayan oh.
Uy! Uy!
Ay, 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 ang laki.
Lapad oh. Oh!
Ang laki.
Oh! Boy po.
Uy.
Bagong bangga mga bok.
Bagong bangga. Ito, butiti, pawasin mo yan.
Yay!
Wala yan. You're free. Baka makagat ka ha.
Ngayon.
Butiti.
Bumangga ulit.
Butiti.
Bumangga ulit dyan. Yan na. Oh, yan.
Ayan, ayan, ayan.
Buraw na yan.
Dalawa, dalawa, dalawa. Oh, buraw nga, buraw, tol.
Buraw, buraw.
Tol, buraw. Hindi, lumahan, lumahan.
Uy! Mga ano?
Di, tatlo, tatlo. Sige, bilis, bilis. Uy, tatlo.
Sige, tatlo.
Grabe, tatlo. Sunod-sunod. Lumahan, mga bok.
Tapos.
Tuloy at ano, ang lambat ka no.
Sa iyo eh. Tutulungan natin yan.
Medyo kasi mga bok, yung unang laglag namin, ginilitan talaga namin kasi nagtibog kami kanina. Ramdam talaga namin na, empa, empa oh. Empa oh.
Ano?
Oh, dalawa oh.
Yan.
Ang lalaki.
Uy.
Ang lalaking lamuhan oh.
Laki oh.
Oh. Ang bangga sa hapon eh.
Iba talaga ang bangga sa hapon eh. Ayan pa oh, laki oh. Up, up.
Uy, ang laki oh.
Uy, talaki. Salamin, salamin, ang gigilid.
<laughs>
Yeah. <laughs> Ayan pa, mar.
Quality, ayan pa.
Oh, laki, dali, dali, dali. Baka malaglag. Uy, uy. Uy, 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 dalawa.
Uy! Uy, dalawa, dalawa, dalawa.
Ang laki.
<laughs> Ayos.
Ah, grabe lalapad mga bok.
<laughs> Ayos. Lapad.
Ayos, muntik na naman malaglag.
Ayan o, yun, nalaglag na oh.
Nakaw, sayang. Nakawala.
Saan?
Wala na, wala na, malalim na.
Lalim na yun.
Hindi na kaya.
Nagbilang na.
Huh, bawas. Pambihira. Laki sana eh. Nalaglag pa. Huh. Ayan, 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 ayan. Ano yan?
Ingat ka dyan pag namigay.
Uy, wag, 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 tantang, tantang.
Sumbilang.
Sambilang, sambilang. Ibukod mo sa dulo.
Ay talaga. Ito. Ano yan?
Sumbilang mga bok.
Ano?
Sakit yung makadali.
Hindi nangunguna naman, huwag kang lamas na lamas na.
Muntik na. Grabe, ang lalaki ng... Eh, pamaro. Yan, malaki, malaki din yan.
Ano yan?
Oh, sana malaglag. Hindi ka sapat ng matay. Yan na, lumahan, lumahan. Oh. Sige, meron pa, meron pa, meron pa. Hindi, oh, mga bagong bangga mga bok. Bali, isang oras lang mahigit namin tinaan. Gawa ng nag-aalala kami baka lumakas ang habagat. Bali, padukot lang yung style natin na ginawa. Pabaka sakali ba? Eh no, lumahan oh. Oh, thank you Lord.
Uy.
Salamat po sa biyaya. Grabe. Sunod-sunod ang biyaya. Grabe yung mga bok, puro good size.
Kahit ganyan kadalang.
Salamat po.
Ay, Omar, huwag mo ano na, ibukod mo yung ano na yun.
Oh, nasa may gilid.
Yung bilang na yun. Ito.
Yan pa maro, yan pa maro.
Ano yan?
Ayun oh, ano. Di.
Baka sumila.
Basta isda yan. Huwag lang malaglag. Oh, lumahan oh. Grabe mga bok oh. Sunod-sunod mga bok oh. Lalaki mga bok, lumahan oh. Yun. Shout out, shout out sa lahat ng aming mga subscriber, followers sa Facebook. Kami po ay patuloy na nagpapasalamat sa inyong suporta. Bali, pangalawang gabi namin ito mga bok. Kasi ngayon lang tayo napagbigyan ng magandang panahon. Ayan na, ayan na, Maro. Laki din yan. Lumahan din yan. Laki. Oh, lalaki, good size oh. Oh.
Uy.
Mga lumahan mga bok.
Yan pa, yan pa, yan pa. Yan pa, meron na ulit mga buk. Oh, lumahan talaga mga buk. Grabe, sunod-sunod mga buk oh.
Uy, kinagat na.
Grabe, sunod-sunod. Ayos. Magandang ano to, pangitain. Bali, pangalawang bantasan lang to mga buk. Pag ito hanggang dulo talaga, paldo. Ayan pa, oh, malalaki. Muntik na. Ang laki. Good size.
Laki.
Ay, hindi ko napansin agad eh. Hindi ko agad napansin. Baka sa gilid lang mga buk yung <laughs> isda. Dito na tayo sa malaot. Lumakas na yung ano. Lumakas ng hangin. Huwag sana isabit yung lambat.
Pilit mo yun din eh. Biglang magis yung may ano.
Uy, lumahan na naman oh. Lumahan na naman mga buk oh. Parang lumahang ano yan, bato.
Hindi, bulik na.
Bulik ano. Ayan pa oh.
Ang bato yung maganda.
Ayan oh, ayan oh. Eh, uy.
Uy, uy, ano yan?
Uy, surahan.
Duro.
Surahan bakla.
Surahan.
Sarap ang ihaw yan. Uy, yan, sunod-sunod, duro.
Duro.
Oh, ayos ah. <laughs> Sarap yan inihaw mga buk. Dabis yan inihaw. Ayan po. Uy, lumahan na naman.
Uy.
Grabe mga buk oh. Yeah. Smile, smile naman dyan. Ang tagahila. Ating camera. Nagkakaano na. Gawa ng ulan ng ulan. Ay, sumuli ah. Ano naman oh. Oh, mahambulik talaga. Nagabulik-bulik mga bok. Ibig sabihin may dots-dots. Tawag namin dito lumahambulik. Oops, lumaan na naman. Ah, grabe na mumuti. Yan pa maro. Yan oh. Yan oh. Oh. Ah, laka na.
Uy. Nalandag sa sarap.
Lumahan talaga. Ito. Uy, lumahan ulit. Lumahan pa rin mga bok.
Ay, kahit malalim na eh. Meron pa rin. Yan siguro ang inaabangan ng mga maglalambat kanina. Yung magpupukot. Tibay talaga itong tagahila natin. Oh. Limang itlog ba naman palagi? Puro protein daw kinakain niya eh. Kaya bale ito na yung pinaka ano niya, gym. Para ka rin talaga nag-gym dito pag naghahatak ang lambat. Grabe ang bigat. Ano kaya to? Ang tambaka? Ay, lumahan pa rin. Oh, lumahan bulik pa rin. Lumahan. Dumalang na yung part dito sa malaot mga bok. Ito yung 400 meters. Ang kasunod nito yung hotdog na. Yung malalaki ang mata. 4. Kasi yung ibang 4 noon na pinandataan natin, ano na, napunit nang napunit. Bali, tinanggalan natin yung tingga. Okay mga bok, last bantasan na ito. Ito na yung hotdog. Last na. Ayan o. Ang mata yung 4. Hotdog, huwag kang magpapatalo. Kailangan na yung dakma ka rin isda. Ito yung mga dumadakot mga bok ng maya-maya. Nakakaramdam na ng pagod yung tagahila natin. Wala na daw kasing huli. Wala pa nagpapakita mga bok. Medyo mahaba-haba na yung nahila. Wala pa rin pumuputi.
Kailangan naman kayo area na to.
Oh, ayun oh. Ayun oh. Ayun!
Uy, uy.
Yun! Abaw, ang lapad!
Salmi.
May salamin, no? Ice. Okay.
Salita.
Yan ang gusto ko. Nagpapakita. Mayroon naman. Meron na mga bok. Umar, hila Umar. Pampagana Umar. What's that? Uy! Yes! Gumagalaw-galaw pa. Nagsasalita pa.
Bago buhay ah.
Nice. Ang tawag na sa amin mga bok ay salamin, salamin. Paki-comment na lang mga bok kung anong tawag sa inyo ng ganong isda. Kamag-anak ng talakitok. Kada area at ano may iba-iba talagang tawag.
Parang labasan ng mga salamin-salamin yun.
Tayo paglabo na. Kaya mamaya pala
Oh, lapad oh. Oh, lapad oh. Ala, grabe ka.
Ang lapad.
Wala ka. Ala.
Baka muslo na yung sunod dyan, ang bigat.
Ang laki. <laughs> Ang lapad eh.
baka makadali tayo ng malaking isda.
Ah, lapad.
Oh, bigat pa. Oh.
Ah.
Ano kaya to?
Uy, parang medyo gulo-gulo ang lambat eh.
Ang bigat nga to.
Malaking paano yan.
Oh, bigat to. Oh.
Wala. Wala na.
Ang dami na nahila ko eh.
Gumagaan na nga kamo.
Baka may bato.
Hindi nakadali.
Malay mo sa kabila.
Baka naman ngalay na lang.
Mangalay na. Kaya sabi mo <laughs> mabigat. Jay, ipit ng lambat.
Siguro.
Duit dyan sa kabila.
Siguro.
Tulog na yata.
Uy! Diba, okay? Ito, ito.
Wala, tulog na ating boatman. Nakatulog na.
Wala, isa.
Wala.
Ay, ipit nga.
Ipit. Yan, lumubay na.
Ipit, kaya pala, no? Oh. Yan.
Ayan na oh. Yan na pala, may humabol.
Yan na yung mabigat.
Ayan.
Yan, oh.
<laughs> Ay, huwag kayong tutungtong doon.
Oh, laki.
Talagang may nakakamasakit makatinik dyan.
Yan, tanggal yan.
Ah.
Isad mo na lahat din eh. Ating...
Ah, kapagod. Thanks God, nakadungon tayo. Medyo may alon no. Ay, magtanggal na ng huli.
Ikaw mo natin ba doon?
Jay, kuha natin ba, Jay? Doon. Ay na tayo. Ah. Dinala na yun dito eh. Oh, yeah. Igasa mo natin to. <laughs> Grabe lapad yung mga buko. Oh. Ah. Oh. Salamin, salamin. Ito yung kasamahan niyan. Dalawa. Bale, tatlo ata yung nahuli. Ito mga buko, sa mga nagtatanong yung size ng lambat na gamit namin. 4. Yung isan, hindi kasi pare-parehas, may 9. Pang matambaka.
Bro.
Uy.
Ohoy. Ayan, pangatlo.
Lo. Laki oh.
Yung lapad dito.
Kala ko muslo na eh.
<laughs> Parang ano na eh.
Kasi lapad sila nung isa. Yan oh.
Oh, yun oh.
Oh, oh.
Yes. Oh. Kaya tinatawag lumahang bulik mga buk.
Yan oh. Bulik-bulik. Yung isang malaki, lumahang bato naman yung malalaki.
Malalaki ano.
Ito, bulik. Maramihan to.
Yung iba talisayin. Alimbuyugin. Ah, sabong na yun. <laughs> Makahuli tayo ng isang ano, matambaka. Nag-iisa. Nag-iisa sa grupo.
Sumukat sa dito malaki.
Walang laglag ano, basta sumukat sa mata. Puro karamihan mga huli natin ngayon mga buk, puro ganyan.
Lumahan.
Lumahan. Good size.
Ano rin.
Ano? Lumahan.
Masarap na sarap.
Duro. Slick. Slick unicorn ba yan? <laughs> Ba?
Mabilis lumambot pag lumahan, oh.
Kinakain na ng ano. Tama na yung buntot. Lumahan. Yung isa kinain na ng alimasag yata to. Putol na.
Dito na lang, hindi pa siya dito sa padano.
Oo, hindi ka pa dito lumusot ah.
<laughs> Ano, nakaligtas ka na.
Laki-laki eh. Alam mo nakaligtas na eh.
Ibig sabihin ano, para sa atin talaga siya.
Okay. Nail cutter na. Kala nyo kukulang ha.
Ito.
Pag natinik ka kasi nito,
Parang,
mapapasigaw ka talaga sa sakit.
Ikaw eh.
yan oh.
Iyan.
Zombie lang. Tawagin. Wala. Wala na yan. Huwag lang nakakapit sa katawan. Mapapasigaw ka talaga sa sakit. <laughs>
<laughs> Oh.
Iiyak ka.
Sigurado ka dyan.
Sisigaw ka gid.
Pag first time mo matinik nito.
Ewan ko lang. Wala na ako na. Tatlo. Ilan na natanggal mo?
Wala na.
Tatlo?
Tatlo lang.
Oh, magkasunod to kanina eh. Dalawa.
Uy.
Yes. Pakita mo, pakita mo.
Sarap!
Oh.
<laughs>
Dalawa. Lalapad pa naman. Oh.
Sunod kanina mga bok, ayun oh. Puro good size talaga.
Natabi siya eh.
Magilid sila.
Yun oh.
Dati talaga nahuhuli namin yan mga bok. Malaot.
No.
Yun. Timba oh, pero tingnan mo gaano kalaki. <laughs> Ano yan, cement pail. Kuha talaga. Gaganahan ka talaga pag ganyan yung mga kuha.
Nakakawala ng sakit ng baywang to.
Ang lalaki pa naman oh.
Kaya yung hilador namin, di man lang umangal eh.
Subscriber natin ng mga nasa probinsya at nangingisda rin. Alam nila yan. Pagka mahina ang huli, talagang ramdam mo yung pagod.
Yun oh.
Pero pagkita mo na ganito sunod-sunod ang huli, talagang gaganahan ka talaga.
Maikli ang lambat.
<laughs> Pag kaunti ang haba.
Pag walang huli, ang haba. Kasi matagal. No?
<laughs> Sirit siya eh.
May nakawala pang isa kanina eh.
Ito yung nag-i-intro pa lang kanina eh. Yan agad bumungad eh. Hindi ko agad napansin oh.
Lapad oh.
Lapad. Yes! Thank you Lord, wakas! Naka-experience na kaming puno ang timba. Kala mo talaga, laki ng timba eh. Not bad.
Ito na, 6 liters na.
Pero ito na yung huli namin na talagang maganda mga bok. Oh. Talaga naman. Sarap po. San ka pa? Sipag at tiyaga lang sa probinsya ang kailangan mo. Matik, libre na ang ulam. Shout out sa mga taga Manila dyan. Magkano na ang kilo yung mga ganitong klase ng isda dyan sa Manila? Paki-comment naman. Ang lamang ka talaga pag nasa province at nagpi-fishing ka, makakain ka talaga ng ano, sariwa. Bagong huli. Ano ba mga hindi lugi sa pagod?
Di lugi mga bok, di naramdaman.
<laughs> Nice.
Dami.
Ay.
Solid, lalaki.
Bakit duman ah? Yeah. Uwi na. Aray ko, aray ko. Grabing rough road to mga bok. Hindi to daanan, gubat talaga to. Yo mga bok, dito tayo sa bahay. Ito lahat ng huli namin sa paglambat. Yeah. Alright.
All fine, all good.
Grabe, nalapad niya no.
God!
Naka-jamba ulit.
Swerte talaga kami ano.
Ah, binas daw sila. <laughs>
Salamin, salamin.
Ari.
Tag ano na uli eh.
Oh, dalhin mo pa Quezon City, dalhin mo. Yes, praise God. Grabe, nalapad oh.
Yung mga bok, pinaplastic na ni Utol at ipapadala natin sa ating mga bisita pauwi. Palamang tayo dahil malapit na tayo sa dagat. <laughs>
Sa mga solid.
Yan, uwi ni Pinsan.
Sa mga solid subscriber natin mga bok.
Oh, dadalhin na natin yan sa QC.
Kaya
Dadalhin pa nila sa QC.
QC pang pupuntahan nito.
Yan, dadalhin nila Pinsan pauwi.
Doon sa mga pinsan ko makakapal ang mukha. Yan.
500 po ang kilo.
<laughs>
500.
Narinig ko agad yun ah.
<laughs> Ano?
Ah.
Si Gcash na lang. 0970. <laughs> Ra!
Ano ba yun?
Ra, hi! Hi!
Sa mga tiyahin ko, ito na po, rinirip ako na po yung ano,
Ito na po, nire-repack na. Ito na, kaso diretso daw to kila ano, kila Leo daw to, diretso.
sa
Tita ba o pinsan? Sino ba? Tek na yan. Kausap ko pa eh. Ano ba? Parang ano to eh. Ano ba yun?
Ingay ra ra.
Kanina ko pa kinakamot eh.
parang nabudol na naman tayo ng mga tiyahin natin ah.
Ang sarap ng boodle fight namin kanina sa playa. Hinuhuli nila kaya pa. <laughs> Buti na lang may uwi. Buti na lang. Walang bat ulit si Kay Panoy. Oh.
Buti na lang may ano.
Ko kay nanay.
<laughs>
Alumahan.
Ito na yun sa kanila oh. Ate na.
Papalamang na natin sa kanila mga bok.
Ito na yan. Makakarating na yung biyaya natin sa Quezon City.
From Mindoro to QC.
Yun.
Uwi na kasi sila bukas.
Oh, sasarap nito. Parang ayaw kong ibigay ito eh.
<laughs>
Parang ayaw ko ito ibigay ah.
Ito yung ating pang-ulam kay Utol.
Dalawa tapos yung ano pa yun? Ito. Pangilang araw natin ito mga bok.
Yes.
May bagyo ngayon.